Ito nga pala yung San Jose, Batangas. 2021, tubuhan to dati, itong lugar na to. Nakita nyo, liblib dito. Ngayon, ginawa siyang warehouse. Yan, warehouse yan. Pasensya na kayo, nagtataka kayo kung bakit walang flashlight. Kasi bawal. Mahigpit masyado dito. Kaya hindi pwede mag-flashlight. Yan. Dito sa loob, yan, tambakan to ng mga asukal at bigas, tapos trigo. Yan, dito sa loob na to, tambakan to. Napakalaki niya. Yan, ang laki. Di ba ang laki? Ang laking tambakan ng asukal at bigas. Warehouse to kung tawagin. May kwento pala dito. Kasi dati, tapunan to ng mga patay. Mga sinalbage. Itong lugar na to, tapunan dati. Ngayon, may nagpaparamdam dito na may umiiyak na bata kapag madaling araw. Tapos dito rin namatay yung buntis.
Yan dito. Kaya madalas may nagpaparamdam din itong lugar na to. Kasi liblib to eh. Kaya nakakatakot din. Ang ginawa lang warehouse. At Chinese ang may-ari din nito. Yan. Kaya kapag ka madaling araw, yan, meron na nagpaparamdam. Marami din ditong mga engkanto. Kaya may istorya tong lugar na to. Liblib talaga to. Napakaliblib na lugar. Yan, warehouse. Sobrang laki nito. Tubuhan kasi ito dati. Kaya ginawa ng warehouse. Dito tinatapon yung mga sinasalvage. Mga gising pa mga tao dito. Kasi alas 10 lang ng gabi. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta channel ko. Paki-like and share na lang and subscribe. God bless. Bye-bye.